Hello mga kabusing! Welcome back to my vlog! So for today's video mga kabusing, ang pag-uusapan natin, natin ngayon ay ang Miss Earth Philippines twenty twenty-five candidates mga kabusing, na kung saan naglalaban na nga ngayon mga kabusing para makuha ang titulong Miss Philippines Earth twenty twenty-five na kung saan magpupuksaan sila sa kanilang beauty, body, and posture nga mga kabusing. Grabe mga kabusing, na ito yung aking mga napipisil mga kabusing na pwede makasungkit ng, ng corona at syempre pwedeng mag-uwi ito ng Elemental Queens or Runners-Up nga mga kabusing. Na ito yung mga photos mga kabusing, kaya hindi ko pa alam kung sino yung mga candidates na nagsipuksaan na nga mga kabusing sa candidates ng Miss Earth Philippines. Kaya yung mga photos muna ang aking ipopost dito kung sino man yan mga kabusing. Comments down below mga kabusing kung pasok nga ba sa mga ang pambato ninyo mga kabusing, at syempre kung sino talaga ang mag-uwi ng corona bilang isang Miss Earth Philippines twenty twenty-five na kung saan ilalaban nga sa international pageants sa darating na November nga mga kabusing. Kaya grabe mga kabusing, sobrang sexy, ang gaganda, at syempre lahat talaga palaban ang mga candidates ng Miss Earth Philippines. Kaya wala talagang tapon mga kabusing, lahat nakasala, na, lahat talaga mga kabusing nakasala mga kabusing when it comes sa kanilang uh, performance, sa kanilang uh, uh, speech, uh, sa kanilang mga uh, sagutan mga kabusing, sa kanilang mga performance like sa swimsuit nga mga kabusing, sa kanilang sponsorship nga. Grabe, ang gaganda nila, lahat talaga walang tapon nga mga kabusing, kasi lahat naman talaga ng sumasali sa Miss Earth is sobra talagang ang gagaling, maganda, magaling kumuda mga kabusing, kaya lahat talaga palong-palo. Kaya minsan kasi mga kabusing hindi rin na suportahan yung Miss Earth natin, kaya ngayon support-support po tayo mga kabusing sa Miss Earth naman mga kabusing, kasi alam naman natin yung kanilang mga advokasya ay legit talaga about sa environmental. Kaya sa mga kwan dyan, sa mga support-support po natin yung ating uh, Miss Earth mga kabusing, kasi alam naman natin talaga na uh, in demand dito sa mga ibang bansa, sa mga ASEAN uh, group mga kabosing, kasi ito talaga yung pino pinopost nila mga kabosing para sa mga beauty pageant nga mga kabosing, yung Miss Earth. Kasi alam naman natin na legit talaga at walang halong bias talaga mga kabosing sa kanilang mga pag uh, papakilala sa environmental, kung paano natin masolusyonan para masugpo ang mga populasyon at syempre yung mga uh, dumi sa kapaligiran mga kabosing. Kaya Miss Earth lang talaga ang sakalam. Kaya thank you for watching mga kabosing and see you in my next vlog. Keep safe po. Bye bye. God bless. Shukran and kapungkap.